Good afternoon po mga kalaki, 2pm na po ng hapon at syempre ngayon po mamimigay po tayo ngayon ng mga 4 digit lucky numbers ngayon pong buwan po ng January at sana po ikaw ang mapasama sa mga winners namin ngayong January Okay, kunin mo na ang 4 digit lucky numbers, umpisaan natin sa Japan 9201, Italy 8832, Germany 1639, Korea 1237, Greece 283. 26 Canada 0934 Mexico 1816 Australia 9243 New Zealand 6027 India 1352 Philippines 1469 Thailand 2832 Taiwan 6396 Malaysia 7784 Dubai 1335 Hong Kong 72 2, Singapore, 1 Singapore, 1315. China, 2830. Texas, 3154. Israel, 2287. Las Vegas, 9216. Alaska, 3142. Saudi, 2874. 8 7, Ayan po mga kalaki, mga 4-digit lucky numbers Uy, yung mga hindi nag-rumble, hindi sila nanalo ng mga nakaraan. I-rumble mo yan, okay? At pwede po yan sa abroad at Pilipinas good luck mga kalaki mananalo ka claim it